Eh, kakain tayo, tanghalian. Ulam ko ay pinirito, sinaing muna ng isda bago pinirito, bago balatong, ginisa, bago crispypata. Ako, Diyos ko po. Eh, may talong? Wala pala. Sarap.
Kumulumutong na ang akin. Kasi kailangan lulutang.
Kumakain, nangu- nangurit. <laughs> Nangurit ng ulam, hindi ako kinurit. Ulam ang kinurit. <laughs>
Hmm. Ito.
Ano na?
Ha?
Nakakami dito?
Ang lutong. Mm.
Ano naman pa?
Eh,
Wala pa?
ano yun? Bangos? Bangos?
Mm.
Mm, malambot tinik. Ang tinik, malambot.
Mm.
Hindi, gagayatin mo siya sa mga ano, pag pinrito, hindi siya matigas.
Mmm.
Mm.
Mmm! Alam na.
Ganun palang ginawa ng kapatid ko.
Gagayatin mo sa may guntot, yung magyaan.
Ang sarap.
Doon pa sa T V S. Ah, sa T V S.
Makunat-kunat.
Ah.
Makunat-kunat.
Natandaan yan.
Ang sinaing. Sarap.
Hmm.
Sarap ng sinaing.
Sinayang talungin na binirito.
Gabi?
Hindi, yung sa kalo.
Hmm? Parang ba yan?
Hindi, yung isda, hindi.
Yan yung nasa
Yung bangos, yung dalundong dito.
Hmm.
Wala na.
tago sa loob ang, ang lasa, nini.
Na?
Tago ang, ang lasa sa loob. Basta palang ang ano, ang bangus na, na sinaing bago pipirituhin mo. Masarap.
Mhm. Oh.
Mm-hmm. Ngayon ko lang tikman to eh.
Hmm.
<laughs>
Ay, ah, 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 sige. Sabi ko naman ako nito. Mm.
Mainit.
Kakahango lang yan.
Ayun, di maagat nga. Ang crispypata.
Mm. <laughs>
Dito, ang ginagamit talbos sa Taiwan, talbos ng sayote. Ayun.
Mm.
Sa atin, talbos ng sili. O kamote.
Wala na hang.
Ito kay, ano, birthday ko bibigyan ko sa ibigay sa kayong pata.
<laughs>
Bahala kayo magluto.
Nga.
Ba, sige nga daw eh. Ano ka, loyalty award?
Ako'y tatlong, ako'y dalawang manok. Ako'y, ako'y tatlong manok.
Pala statement award.
May buto.
Wala lang ito, nakainin na.
Yung kamay.
Yun lang. Ayong, ayong kuko. Ah, nakain ng kuko.
Nakainin. Oh?
Kuko.
Nakainin kita.
<laughs> Kuko.
Kahit siya na pala yung kuko.
Kuko ng baboy.
Pangamot.
Agila. Tama eh. Kuko ng agila.
Laman pa? May nakakuha kang laman?
Yan, laman. Kaya laman.
Hindi tabi. No naman. Pero lutang yung ano eh.
Kuha.
Tapos ayaw mo ng pata.
Pag-uwa ka ng...
Kaya, sige daw.
Ulam pa sa bukana. Bukana pala. <laughs> Layo natin.
Ito, ay ito ang pinakamalaking nakuha.
Isang kamay ginamit ko dyan.
Eh, kaya nga, ikaw ang pinakamalaking kinuha. Hindi mo naman, oh, puro laman yan eh, oh.
Oo nga.
Ako huling, <laughs> ako huling guma, ako huling gumayat dyan ah. Ako huling gumayat.
Ikaw naman yung magpapatay ron.
<laughs>
Maano ulit.
Pata.
Mapunta ulit kami doon. Mapupuyat ulit kami. Oo. Ikaw naman, dali.
Birthday ko.
Tagal na.
Ah.
Ha?
Oh, kanta, kanon ko pa ginamit yo kay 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 Kaliwete eh.
Oo, eh, yung pag yung laman ng laman ng pata, talagang isang gayat lang yan. Kuha lahat na.
Oh.
Ano na naman daw mo sa birthday mo?
Tama na, tama ay. Oh.
Ha?
<laughs> Unang gaya sa'yo, ano?
Sa birthday ko, handa ko sa ano, aba, lechon.
Hindi si Eros yun.
Lechon tulingan.
Si Turing.
Ang dansa.
Lechon. Hmm.
Si Eros hindi pa nag-birthday.
Gusto ko ano, gusto kong bangus. Tulingan sa bangus na inihaw na may kamasarap ng tiyan.
Eros, si D J Zapata daw.
Sipat.
Naiinom. Lumayo ka nga dyan. Hindi ko naiinom. Kumain pa dyan.
Ah. Ito ba't? Ba't?
Ano naman? Ay, kutsilyo ha?
High blood na oh.
Oh, pahid na kayong Pirmax.
No?
Pero ma.
Pahid na kayong Pirmax. Sige, Eros. Tignan mo konti.
Ang galing nga, ano, isang pahid niya tanggal agad.
Tignan mo. Hindi, ito.
Wala na!
Okay na.
Wala ko na, nabis na buubos.
Okay na. Hmm.
Hindi pa inubos yung kanin.
Yung tayap. Ayoko na.
Kahiya pa?
Mm.
Laki!
Mm. Mm.
Laki!
Panalo?
Ito. Wala sa pagkain. Hindi ka talaga ka Maganda yung mga naglaga. Super ingat ko. Naubusan na, baby, baby, ah!
Bibi.
Dini! Abi na, baby na, abi na. Ubusan na ng bata.
Bibi mo yan? Anak mo? Ito.
Dini sa chong, dini, baby, dini, dini, abi! Dini, Christian! Sugad ka.
Ah. Ano? <laughs> Lungad ka ngayon?
Hindi mo pa isang ulit ako. Ah, ah. Hindi na nakakain natin ng tinik. Sabi ka. Kala na mo.
Kunin yung gating. Makunat yung gating.
Nadali ng mga ngangarit, ano Eros?
Mangat magtutuba. Mm. Tinik.
Hindi ka sa pagkain.
Mm. Tik ulit. Ayan.
Ngab-ngab.
Oh, kaya dyan.
Ano? Ngab-ngab.
Tulong pa ako sa'yo. Sila ni Nene, pati kamay.
Ang tabi ng pisngi mo na oh. <laughs> Ang taba ng pisngi.
Kaya na ni Lord.
<laughs> Ah, grabe yun. Ang sinigod ko. Buto na, kinakain pa rin eh. Ang ngab ng buto eh. Side eh.
Next, next episode.
Wala na. Kaya
Walang malutong.
Sino?
Ito malutong. Hindi na babakla.
Through the angels cry. Hopefully.
Tingnan mo naman na yung alagang yan, ah! Sige! Wow!
<laughs> Natanghod sa akin eh.
Pakita nga sa inyo eh. Talagang hindi aayaw ng pagkain. Ano kaya eh? Parang kanina lang eh.
Hindi tanglo.
Dait, dait na problema kumain.
Dahil
Panalo na naman, lolo mo. Panalo na naman. Panalo na naman si Inday, ah! And the winner is sa ganun mo.
Pakita mo.
Yan!
Paki...
Nangyari? Ay, dali, dali. Ang na yung picture.
Hmm, tingnan mo.
Akala ko panalo ko yan.
<laughs> Himudin mo.
Gulpi ka.
Himudin mo.
Gulpi yan.
<laughs>
Tayo na. Tama pa na eh.
Telepono.
Nakakaya ka kasama eh.
Una.
Sabay sana ng magandang ganyan.